Tila wala ng injury si Kai Sotto. Tuloy-tuloy na magandang improvement para sa Asia Cup Championship at Kaiju usap-usapan pa rin sa Amerika? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Ilang buwan na nga ang nakakalipas nang mangyari ang bagay na kinatatakutan ng lahat ng mga Pinoy basketball fans. Ito nga yung ma-injury ang ating nag-iisang NBA hopeful na si Kai Sotto. Though ilang beses na rin na-injury si Kai noon ay iba ang natamong injury nito ngayon. Isang common injury para sa mga big man players pero isa sa mga injury na pupwedeng sumira sa career ng mga manlalaro. Ito nga yung ACL. Pero fast forward tayo dahil nangyari na nga at naoperahan na rin ang ating pambato kung saan ay naging matagumpay naman ito. Kung kaya't dito na tayo sa level ng kanyang pagpapagaling sa injury na ito. Sa ngayon ay 1 month pa lang na nagpapagaling ang ating pambato pero makikita na nga dito ang magandang progress ng kanyang healing process. Makikita yan sa mga recent post mismo ni Kai sa kanyang official social media account. Aside sa nagtrending na post nito about sa kanyang level up body build ay makikita rin sa ilang mga footage na nagbubuhat na ng literal na mabigat si Kai Sotto. At ito nga kagabi lang ay may bagong post na naman si Kai na nagpapakita ng tila wala na itong injury. Ito nga yung paggamit nito ng leg press machine. Correct na lang ako kung tama ako sa pangalan ng machine na yan para sa mga kahoops nating naggi-gym dyan, pero makikita na hindi biro ang bigat ng machine na ito upang consistent na magawa ni Kaiju ang bagay na yan. Makikita na may marka pa nga ng operasyon ang kanyang kaliwang tuhod kung saan ay nagpapakita ng magandang improvement para kay Kai. Another hope muli ito para sa ating national team sa FIBA Asia Cup Championship. While hindi naman sa pinupuwersa natin si Kai na lumaro sa Asia Cup Championship, pero yung reality kasi ay talagang kailangan siya ng Gilas. Kung wala si Kai sa AFC, ay maliit lamang ang tsansa nating makakuha ng maraming panalo sa tournament na ito. Tandaan na nakasalalay dito ang slot para sa 2027 World Cup. Samantala kahit pa nga nakapahinga na ng ilang buwan ay tila hindi pa rin nawawala ang magandang performance ni Kai na nagawa sa world stage of basketball. Ongoing pa rin ang up to 6,000 pesos bonus na ipinamimigay ni 1x sa inyong first cash in. Hulaan kung sino ang mananalo sa laro sa PBA, NBA, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kay magkakapera ka. Kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen, na naging dahilan kung bakit laman pa rin ito ng usapin ngayon sa mga international basketball website. Nito lang ay muling napag-usapan ng isang Argentinian-based site na Solo Basket ang naging performance ni Kai sa Gilas last year. Ang site na ito ay aktibo sa pagsubaybay sa mga kilalang manlalaro sa National Basketball Association at sa buong mundo. Kaya naman bilang player ay ang mapag-usapan ka ng South American country na ito ay malaking bagay bilang isang basketball player. Meaning ay nakikita pa rin nila ang potensyal ng isang Kai Sotto sa NBA dahil sa ngayon sa mismong FIBA ay hindi nagsisinungaling ang stat sheets kung ang pag-uusapan ay ang husay sa game ng isang player. Kaya asahan natin na sana'y magtuloy-tuloy pa ang magandang performance ni Kai upang makahabol ito sa FIBA Asia Cup Championship na mas siyang kailangan ng ating national team.